Yung base niya is flavored ice, para bang Slurpee ng seven-Eleven. Andito ako ngayon sa Uptown Mall sa B G C and itatry ko tong Rita's Italian Ice.
Andito.
Gabi na nung nakapunta ako and konti na lang yung available na flavor. And itong kinuha ko is yung kanilang gelati. Gelati, basta yun. Regular size lang yung binili ko and medyo pricey siya kasi it's two hundred pesos. So yung base niya is flavored ice, para bang Slurpee ng seven-Eleven. Pero mas matigas siya, hindi siya runny. Tapos, lalagyan nila ng ice cream on top. I'm not sure kung ice cream ito or gelato kasi yung name niya is gelati. So, yung combination na napili ko is blueberry, yung base niya na ice. So, disclaimer lang, hindi ako sure kung tama ba yung pagkabasa ko ng name. So far, masarap yung ice cream niya, yung chocolate ice cream, as well as din naman yung base niya na blueberry. Yun nga lang, parang nag-enjoy ako na kainin sila na magkahiwalay. So, inubos ko muna yung ice cream, saka ko naman kinain yung base niya na ice. Feeling ko mas mag enjoy ako kung medyo natunaw na itong base niya na ice. And nung pumunta ako, ganito yung style ng store nila. So, medyo madami pa ring tao kahit gabi na. And buti na lang nakahanap ako ng pwesto or mauupuan dito sa bandang looban nila. So, habang kumakain ako, napansin ko na nagbo-blue na yung dila ko. Ayan. And dito sa part na to, hirap na hirap na akong ubusin yung aking blueberry ice. At itutuloy ko na lang yung pagkain ko nito sa bahay. So, ayun lang, shinare ko lang sa inyo yung experience ko dito sa Rita's. Bye!